So yun guys, yun yung bagong bahay ni Diwata na binigay ni Rosmar. Paikot na tayo dito sa kanyang tindahan, sa kanyang kusina. Ito, maraming mga tao, maraming kumakain. Paikot tayo dito. Ayan, oh. Maraming tao. Kakain tayo, kakain. Wala nga lang dito sa Diwata. Wala siya rito. Iikot lang tayo, pauwi na tayo, palabas na. Ayan yung bahay niya na bagong bigay ni Rosmar. So, pauwi na tayo, palabas na tayo ng ito tayong highway, pauwi na tayo ng garahe. Ito, napakaraming tao. Pati ice cream dito. Maraming mga nagpipicture dito sa area ni Diwata. Ayan. Lalakad tayo pauwi at marami pa rin tayo nakakasalubong ng mga